Oh.
Sabi ni Senate President Zubiri, oh, kapag daw naisiniit, sabi niya, magre-resign ako.
Oh.
Hindi ba sa inyo yun, Cong? Hindi pa ba sapat na
<chuckles>
Magano?
ano yun, parang ano? Oh.
Magre-resign daw po siya.
Ano daw? Ano daw?
Magre-resign daw siya. Oo.
Abay, kung mag-resign ngayon na. Bakit antayin mo pa yung mabudol yung sambayanan?
<chuckles> Oo.
Huwag mo na antayin.
Mm, mm. Mm.
Ngayon na.
Oh. Oo.
Alam mo, never, ito tandaan nyo, never trust
Hmm. Hmm. Hmm.
tambaloslos. Huwag na huwag kang magtiwala sa tambaloslos.
Yun.
Kaya nga tambaloslos yan eh.
Mm. Oo.
Walang word of honor.
Mm.
Okey.
Sino pinapatunayan mo muna? Ba nalilito ko, Cong, yung ating bang speaker yun?
Isa lang naman yung tambaloslos sa buong bansa eh.
Ah, okey, okey. Yan, sige, oo, yan.
Okey, Cong, so what do you make dito sa earlier statement naman po ni President Bongbong Marcos, wherein he supposedly nga po or asked the senators to take charge of it.
Sige. Hmm. Mm.
Wala, hindi po kaya ba bibigyang halaga yun na yun po ang utos ng Pangulo na Senate to take charge, sila po magpresenta ng changes?
Mm. Oo, na kayo na. Mm.
Posible po ba, hindi po kaya masusunod yun?
Madaling sabihin, mahirap gawin.
Mhm. Oh, okey. And ito po nga si House Speaker Martin Romualdez, being a former speaker din po kayo, do you think he's pushing for this without the president's go signal? Is that possible?
Nagpaalam yan. Nagpaalam yan.
Mhm.
<clears throat> Pero, siyempre, personal interest niya yan, eh, politico's interest. Hindi naman yan people's initiative.
Mm.